Ito mga aso namin ngayon dito, guys. Ha? Si Chippy yan. Chippy! Oh. Ano? No like, no Sarah? Si Sarah? Sarah. <laughs> Si Sarah. Ano, bebe? Ano yan, bebe? Oh, Chippy. Si Chippy. Tamlay-tamlay lang ang Chippy. Oh, si Choco. Choco. Oh, Choco. Aba, nagulan. Oh, ano ba? Ano, Sarah? Oh, si Choco yan. Eh, nagpapahangin. <laughs> Ano? Yan, ang mga aso. Ha? Ano? Ano? Hindi makaalis dahil nag-uulan. Diyan lang muna kayo. Ha?